Hello guys.
Huwag ka.
Uh,
Halika na, Ray. Pasok na. Pasok.
Mami, laro ko doon. Wag na.
Mamaya, ah. Hmm, tingin ka dito.
Laro ko doon. Mamaya daw, mamaya. Bola ko dyan, iwanan ko.
Ano?
Ay po yung sinihan doon, guys. Hindi niyo po kita nandun doon. Yun. Manonood na kami na Minecraft movie. Kita mo naman yung t-shirt ko na yan. Minecrafter, no? Minecrafter. Let's go.
Ay.
Let's buy what? What gonna?
Ano si Ray?
What is the smells like that, bro?
Kaya na amoy na amoy plastic.
I'm a plastic, guys.
Ano natin kung magkano?
You know, ay, mura.
Pakita mo to, oh.
Everyone, my sister. Tapos hindi pa yung my... This is something emotional.
Lara! Lara! Ah, Lara! Dito ka.
Sexy.
Lansa! Nanood sila ng Minecraft.
Ano yun?
Sine? Wala yung sa vlog.
Hello, guys! Hello, guys! Hello! Thank you sa sine. Kung walang sine, hindi ako gusto ko na makanood ng Minecraft.
Ay, puno!
Ano yan? Puno.
Muna.
Tingin ka dito, Ray.
Ay, di ko pa nakikita yun. Kamukha ni Mami na.
Bakit gusto mo bang manood ng Minecraft movie?
Because, ah, uh, uso ang Minecraft and binili po ako ng mami ko ng Minecraft, no?
Ah.
At na-addict na ako.
Yun nga na damit mo?
Ano? Meron po tayo dito nga pickaxe, panda T N T, llama, uh, hardcore mode, panda, si Alex, si sheep, tapos may baboy, may skeleton, may potion, may piglin, may heart, may bibuyog, may diamond, may cat, may forever at wolf.
Ah, ikaw, ikaw, ikaw naman. Pa bakit gusto mong manood ng Minecraft?
Kasi naman ito na sino yun?
Elmo.
May power, oh.
Ay, merong may birthday. Sarado yata.
Tanungin ko nga. Bili ka ticket.
Lara!
Pinapahirapan ka lang nila, Kiki. Pinapahirapan ka nila. Dito ka na.
Let's go, guys! Tara tayo sa taas. Dito kami sa playground. Tara, tara, tara. Go! Let's go slide, chat! Tara. Are you ready, chat? Let's fucking do this. Woo! Aray ko! Ano yung pala yung kapatid ko, guys? Ano niya? Hmm. Okay. Okay, guys. Hello. Ralay! Ralay! Ang bigat niyo tatlo! Ito na. Lalay! Ito ikaw! Lalay! Ayun na, guys. Bakit tayo? May trampoline! Mami! Mami dyan! Alalay!
Lonzo, baka masira mo.
Mami!
Laki mo na, Lonzo.
Bye, bro!
Lara!
Bye-bye! Mabigat ako! Ayaw niya ba ito?
Lara! Lara!
Happy New Year, everyone! Aray ko! Pasok ako dyan! Ay, pasok ako dyan, guys! Let's go there! Ah, everyone, let's go there. Wait lang, ah. Aray ko!
Aray ko, Lonzo.
Sige ko!
Laura! Laura! Alora! Oh! Alonzo, baka masira mo yan. Laki mo na. Alora, wag ka na sumama! Alora, dito ka. Alonzo?
Wait lang, guys. Ah, baba ka muna, Madam. Baba ka muna. Baba ka muna. Pahinga ka. Guys, ready?
<laughs> Alonzo, ang laki-laki mo na. <laughs>
Ay! Ay!
Okay, akyat! Akyat! Ah, sige, slide. Sige, bilis. Hindi mo kaya. Takot ka. Hmm. Hindi mo kaya. Sige. Hmm, sige.
Kasi happy birthday!
Ang gawa mo dyan.
Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Ready? Three, two, one, go!
<laughs>
Ay, wait natin si ate. Isa pa. Di ba ako sa?
Ha?
Yeah. Magbi-build na naman ako mamaya ng mga Minecraft. Magbi-build ako ng bridge, mga house, mga farm.
Ay, ikaw, Alora. Ano ganap? Nag-enjoy ka ba dun sa laruan?
Oo.
Tingin nga. <laughs> Lagkit, ano masasabi mo sa Minecraft movie?
Ayun kasi, and baboy down and mutalay.
Yung baboy?
Ano pa meron doon? Guys, kilalang kilala.
Alala ko lahat yun. Sinasabi ko pa nga kay mami kung anong mga, ano, yung mga eksena, kung anong mangyayari sa zombie. Sabi, sinasabi ko, mas masusunog na. Mami, sinasabi ko,